Direk Darryl Yap, matindi ang resbak kay Arnold Clavio nang sitahin nito ang pagsasapelikula ng nangyari kay Pepsi Paloma.
Para sa aking balitang showbiz, huwag mo kong malecture-lecturan sa moralidad at tama o mali. Yung ibinibintang sa akin, puro imbento, puro bunganga. Ito ang matalim na resbak ni Direk Darryl Yap kay Arnold Clavio matapos asitahin ng broadcaster TV host ang pagsasapelikula nito ng buhay ng dating sexy star na si Pepsi Paloma. Ito'y matapos sabihin ni Arnold na nagpapakakontrobersiya ang nasa likod ng nasabing pelikula kung saan malabo rin umano itong payagan ng MTRCB, lalo na at may hayagang paninirang puri umano ang pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Dapat umano ang isaalang-alang ng gagawa ng life story ni Pepsi na ang chairman ngayon ng MTRCB ay si Lala Sotto, anak ni Tito Sotto at pamangkin ni Vic Sotto. Sa teaser kasi ng pelikula, lantarang binanggit dito na si Vic ang isa sa mga nang-rape sa aktres dahilan para magpakamatay ito. Ngunit sa sagot ng direktor, buong tapang na sinabi nito kay Arnold na sino ka para pangunahan ang pamunuan ng MTRCB na harangin ang pelikulang hindi pa nararating ang kanilang tanggapan. Sinabi pa ni Darryl na hindi lang pambabasto sa pinaghirapan nila, kundi kay MTRCB chair umano ang pinagsasabi ni Arnold, sabay sabi nito ng sino ka para magdesisyon para sa kanya. Pinagmumukha umano ni Arnold na may gustong pagtakpan at natatakot si Chairman Sotto at sa pagkakaalam niya raw ay hindi ito ganoon dahil naging patas raw ito sa maraming sitwasyon. Sa bandang huli ng sagot ni Darryl ay sinabi nito na alam naman daw nila na hindi nila feel ang isa't isa ni Arnold at huwag naman daw sana itong manabotahe dahil hindi naman daw niya gagawin ang pelikulang Ang Paglabag kay Balabagan. Si Sarah Balabagan ay dating OFW na nailigtas sa parusang kamatayan sa Saudi kung saan nagkaroon ng isang anak si Arnold. Sa huli ay dito na sinabi ni Darryl na huwag siyang malecture-lecturan ni Arnold sa moralidad at kung ano ang tama at mali dahil ang lahat umano ng ibinibintang sa kanya ay puro imbento lamang at puro bunganga, sabay bati nito ng Happy New Year sa inyo ni Arn Arn. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit.